Sa pagsusuri ni ka-TH sa kanyang lugar ay meron siyang nakita na isang malaking lumang bato na halos nakabaon ang buong katawan nito sa ilalim ng lupa. Ang tanging nakalantad ay ang ibabaw nito kung saan ay dito napansin ni ka-TH ang dalawang nakaukit na paa. Ngunit dahil sa isa pa lamang baguhan si ka-TH ay hindi siya nakakasiguro kung ito ay isang lehitimong marka. Dahil sa ayaw niyang mag-aksaya ng oras dito kung sakaling siya ay nagkamali, naisipan niyang kuhanan ito ng aktwal na larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na larawang kuha ni ka-TH sa naturang bato na tila parang may nakaukit na dalawang paa sa ibabaw nito. Mapapansin natin sa larawang ito ang isang lumang bato na ayon kay ka-TH ay halos nakabaon ang buong katawan nito sa ilalim ng lupa. Kaya posibleng ito ay isang malaking bato. Ngunit ang pinakadahilan kung bakit nagkaroon ng interes si ka-TH sa naturang bato na ito ay dahil sa nakaukit na marka sa kanyang bahagi na ito. Mapapansin natin na hindi gaanong maganda ang pagkakaukit nito, kaya kailangan talaga nating titigan ito ng mabuti at maaaring samahan na rin natin ng konting imahinasyon. At sa ngayon ay maaaring nabuo na sa iyong isipan ang markang dalawang paa. Masasabi nga ba natin na ito ay isang lehitimong marka o pawang gawa lamang ng ating kalikasan? Ang aking pagsusuri. Kung ang iyong naging pagsusuri sa naturang marka na ito ay nature-made o pawang gawa lamang ng ating kalikasan, tayo ay magkatugma ng pananaw. Masasabi kong ito nga ay walang dudang nature-made lamang at hindi gawa ng mga sundalong Hapon. Sadyang maayos ang paraan ng pagmamarka ng mga sundalong Hapon kung saan ay mapapansin mong ito ay tanging magagawa lamang ng tao. Maliban dito, ang pwesto ng kanilang mga marka ay ilalagay nila ito sa maayos na bahagi ng kinalalagyan nitong malaking bato. Kaya sa kadalasan, ang mga nakaukit na markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay nasa gitnang bahagi ng mga malalaking batong kinalalagyan ng mga ito.
Ang Masasabi ko kay ka-TH. Gaya ng aking sinabi kanina sa aking pagsusuri, ikinalulungkot ko na ito ay nagkataon lamang na tila may pagkakahawig sa nakaukit na dalawang paang marka na ginamit ng mga sundalong Hapon. Kaya ang aking payo ay iwasan mo ito sapagkat masasayang lamang ang oras mo dito. Maliban dito ay ipagpatuloy mo lamang ang pagkalap ng mga posibleng marka sa iyong lugar. At kung hindi ka ulit nakakasiguro kung lehitimo ang mga ito, ay muli mo itong kuhanan ng larawan. Ako naman ay hindi magsasawang suriin at kilatisin ang mga ito. At kung sakaling meron kang natagpuan na isang lehitimong marka, ay dito ko naman ibabahagi ang aking pagbasa sa kahulugan nito. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.